Wonder, bibisita tayo sa isang taniman na pag-aari ni Aling Vilma. Ayan po siya.
Dapat kamatis tayo.
Uh, tara, bisitahin po natin mga halaman niya.
Bablog ako.
Ito po yung mga bagong tumutubo na talong. Ayan. Malaki po yan, marami pong tanim. Ayan, oh. Ah, diba? Ito sa part na to is talong. Diba? Ito sa part naman na yon is mga pechay. Oh, nailipat na nila, oh. Oh, diba? Mga ilang araw lang yan. Ani na nila, aanihin na. Oh, diba? Ito pa yung mga maliliit. Ayan, pagka medyo lumaki-laki na yan, is lilipat nila dito sa kabila. Oh. Oh, diba? Tingnan niyo po mga ka-wonder. Oh. Doon naman sa part na yan is talbos ng kamote. Ayan, pagka yan ay medyo mga three months, may bunga na ang ilalim niya. Ayan. Pagka ganyan, may nakita kayong bulaklak yan. Tsak na meron ng bunga. O, di ba? Doon sa part pa na yon is mga pechay pa. Ayan. Kita nyo? Oo. Di ba? Ayan pa, may maliliit na ano, na talong. O, di ba? Doon naman sa part na yon is mga ampalaya. O, di ba? Ang dami pananim ni Aling Vilma. O. Ito naman, mga kamatis, di ba? O, tingnan nyo po, may mga bunga na. O, yan, di ba? O. Ba, ang laki ng lupain ni Aling Vilma. O, ang dami ng bunga. O. O, di ba? Tabi-tabi tayo. Ayan, may bagong tanim na naman yan, o, sili. O. Bagong tanim, bagong bili ng mga itinanim. Ayan, o. Ayan, kamatis. Ayan, o. Diba? Ang daming mga kamatis na bunga, oh. Oo, dami. Oh. Ayan pa, mga talong. Ba, malalaki na sila, oh. Yan. Ikot pa tayo, meron pa rito sitaw. Ayan. Medyo malaki-laki na sila. Malapit na yan, mga ilang araw na lang. Mamumunga na sila. Ito ate, ano re? Pechay din? Ah, mustasa. Ayan, oh, mustasa raw ito. Ah. Oh, di ba? Yan yung mga ka-wonder. Ano mare? Ano mare? Ano mare? Patola. Ayan, oh. Pechay na naman. Ayun, may papaya kompleto na rito. Meron pang saging. Oh, sili. Oh, di ba? Ay, ano, pinya ba? Ere, pinya? Ah, dalawang punong pinya. Namunga na ba yan? Namunga na, te? <laughs> <laughs>
Papaya ko. Ito, picture papaya pa.
Ay, maganda naman yung gaganda, may alokbate, sa mahilig sa alokbate. Ayan ho. Oh. Ito mga ka-wonder, oh, pitas na kayo. Hmm. Ah, di ba may alokbate pa ron, daming ano, bunga ng ano.
Ay, may anak bata ito, hindi mo
Hmm. Yan. Ano po masasabi niyo, ma'am? Aling Vilma?
Masasabi namin ay.
Harap!
Ano masasabi ko? <laughs> Masasabi ko, ayan, aking nagtanim mga gulay sa ating konting farm, farm, farm.
<laughs> Ah.
Pati nga na inano mo.
Mga ka-wonder ang ating pananim. Nakikiatin tayo. Ang may-ari, ang pag nagmamay-ari nito is si Aling Vilma. Di ba? Ang ganda po ng mga pananim niya. Sige po, hanggang dito na lamang po ang aking video. Salamat po mga ka-wonder. Kung nagustuhan niyo ang aking video, please follow, like, comment, and share. Salamat mga ka-wonder sa panonood.